Hi mga Bart, welcome to Murag Correct Session. Pero sa ngayon, pagpasensya na, magtatagalog ako kasi may mga kasama tayo sa ano, na viewers pala. I was expecting na mga Bisaya lang yung nanonood, pero yeah, may nag-comment na hindi daw niya naintindihan. So, for the sake sa kanila, magtatagalog ako. I'll try to uh, yeah, magtagalog. Try ko magtagalog. So, pagpasensyahan nyo. For today, ang pag-usapan natin is uh, subscribe. Yung subscribe button ng monetization ni, ni Meta sa Facebook. So, yung subscribe button, per invite din yun. Pag na-invite ka, i-set up mo siya para magkaroon ka ng uh, subscribe button. Ituturo ko sa inyo kung paano siya i-set up. Uh,
So from here, make sure na administrator kayo ng page or profile. Tapos click mo yung home button. Tapos from here, click yung tatlong dot. Check mo, uh, view as ka muna para makita mo kung ano meron sa'yo. Anong bo may fa dito sa page ko, may uh, page ng wife ko pala. May follow at saka subscribe button. Exit ka. Doon ka sa edit action button. So, dito nakalagay message at subscribe. Yung message, hindi ko kailangan. I-remove ko yan. Remove ko yung message. Tapos, at first, walang subscribe. So, click mo yung edit buttons. Tapos, hanapin yung subscribe sa baba. Check mo. Tapos, save. Pag na-save mo, back. Tapos, yun na. Uh, para ma-check mo kung mayroon subscribe, balik ka doon sa triple dots. Click mo yon. Tap mo yung triple dots. Click mo yung view as kung nandun na yung subscribe button. Yan. So, okay na yun. Na-set up mo na.
pag na-set up nyo na siya, magkakaroon kayo ng subscribe button doon sa page nyo or sa profile nyo. So, yung subscribe button, naghanap ako, pinag-aralan ko, hindi ko alam kung hindi naman masyadong deep yung pag, ano ko, pag research ng subscribe button. But so far, yung subscribe button, it's more like uh, monthly, ano siya, parang nag-subscribe ka ng monthly sa kanyang page. So, kung random videos ka lang, I, I don't think na akma sa'yo yung subscribe button. Kasi random videos, mapapanood mo man yan sa YouTube, sa ibang mga tao na ano, malamang hirap ka makakuha ng uh, subscribers dahil may bayad. At saka yung pinakamura niyan is twenty-nine ata, twenty-nine per month, which is cancelable pag ayaw mo nang patuloy.
So, yung akma na ano, video na naisip ko, if you want to have a subscribe, sa akin, nilagyan ko lang, sa, sa kanya ba, sa kay Gastadora, nilagyan ko lang ng subscribe. It's because, para lang matry ko, tignan ko kung ano meron. Pero so far, ang pinaka maganda pag maglagay ka ng subscribe button, yung mga video na parang tutorial na hindi pwedeng libre. Like, uh, sabihin natin tutorial ng gitara. Gusto mo magturo ng gitara. Though may mga ano, may mga video na makikita mo sa YouTube, but this one, parang lessons or ano pa ba, pwede mong gamitin yung subscribe button. Wherein, tuwing nagpo-post ka, i-post mo lang for the subscribers. May button doon, ipapakita ko din sa inyo, may button doon na i-post mo lang for the subscribers.
So from here, paano mo maano na para sa subscribers lang yung video mo? Uh, normal post, tapos lagay mo yung anong gustong content or video, whatever, yung anong gusto mong ilagay. So pag nakapili ka na, yung normal na mag-post ka lang ng video, tsaka bago i-next mo, lagay mo na lang lahat ng hashtags or whatever captions that you want to put. Pag next dito sa who can see this, kita mo yung public, yan yung i-click mo para makita mo either for public or for subscrip-, subscribers. So dito makita mo dyan, hintayin natin yan, for public or sa sub-, subscribers. So click mo sa subscribers, tsaka done.
Ang mangyayari niyan, pag ma-post yan sa wall mo, nakaano siya, naka-blur. Tapos nakalagay parang subscribers only. Yan yung makikita nyo.
So dito makikita nyo ibang tao pumunta sa page ng asawa ko, nag-click siya ng subscribe, yan nakita nyo yung magkano yung babayaran ng, uh, tao monthly. So twenty-nine per month nakalagay dyan, cancel anytime. So yan yung subscribe. Tapos yung post nyo, uh, anong itsura ng post para sa subscriber lang, hanapin natin. Um, sana yun, sana yun. Scroll pa, scroll, scroll. Saan yun? Tagal naman. May sample ako dito nun. Uh, may, may isang sample ako na for subscribers only. Ang itsura is ito. Ito ang itsura, magiging itsura niya. So, yung post mo na para sa subscriber, walang makita dito kahit na preview. Pero may subscribe button. Pag click mo, nag-subscribe siya, sa kanya ma-view yung, uh, video mo.
So, yun yung nakikita kong parang advantage kung ang page mo is uh, tutorial or ang page mo is something like uh, Kailangan talaga parang hindi libre. Yan yung ano. Pero pag, tulad ng Gastadora, may mga random videos kami na nilalagay. I don't think na ano, parang greedy naman na pag, pa, pa, panoorin nila sa, sa for, for subscribers only. Parang ganon. Tulad dito, yung tutorial na ganito, ayaw kong, yeah, yung iba siguro, pwede naman, kung magagaling talaga sila at saka may credibility, pwede, di ba? Depende lang talaga din yan sa tao kung gusto niya mag-subscribe dahil gusto niya makakita ng mga exclusive for the subscriber only na mga video. So kung may mga tanong pa kayo or may mga <laughs> gusto kayong gusto niyo uh, i-tackle natin next time sa Murag Correct Session, comment lang. Uh, again, hindi ako expert, but then uh, nire-research ko, tinatry ko, iniintindi ko kung ano meron sa yung mga content monetization sa ano, sa Facebook. So for now, yun lang muna. Thank you for watching.